Ayan, hello mga ka-Ai-ai Mix Vlog. Ito po yung pinagkakabalahan natin ngayon, no, ng mga bagong update sa ano, yung nagkadikitan. Ito po yung vlogger sa nakita ko na siyang nag-a-upload ng mga video. So, titingnan natin dito sa kanyang mga ano. Uy, asan na ba yun? Hindi man to. Ito si Gobis. Ito. Ito yun siya, ang nakita ko na nag-a-upload ng mga ano niya. So, tiningnan natin dito sa kanyang mga live. Ayan. Nakikita natin is live po pala ito. Ito po yung mga popular na kanyang pinag-upload. More are 2 days pa lang iba. So, ito ay nagsimula ang kanilang pasadula is noong 11 days ago. Ito yung pinaka una. Ayan, nandoon pala sila sa Bahay Kubo.
Sabarlah, sabar kalian. Makanya jangan melakukan hal yang nggak benar, kalian.
Ito yung pinakauna, 11 days ago.
Aduh. Iya.
Sa mga ano po, ito po yung pinakauna. Sa hindi pa nakakaalam. Ayan. So far, ito po yung mga, ito yung pangalawa.
Makanya kalau udah kayak gitu gak man. Besok malam itu sudah ada harga promo besar-besaran 40% semua barang.
Yung na-rescue na sila. Kumbaga, ayan. Albularyo po yata itong isang lalaki. Hanggang dumating na sa dito sa episode na ito.
Jadi untuk kalian segera.
Hanggang sa tinatravel nila. Oh my God, mahina yung net ko. Ito po yun. So gustong makakakita sa lahat ng mga nangyari, ito po. Ito po yung pinaka-last. Parang hindi na po napakita dito ang wala. Yung pag nag-uusapan nila dito. Yun na po. Hindi na gumagalaw <laughs> yung internet ko. Basta ito na yun. Ito na yun. So, yung mga nagdududa, vloggers po talaga siya na albularyo.